Yung chinilas ko. Yung chinilas ko. Yung chinilas ko.
Yun oh, may mga tao doon oh.
So ganito ang gawin natin. Medyo risky yung gagawin natin bukas. Medyo delikado talaga. Kasi kukunin na natin ng sapilitan si Brando talaga.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po. At saka sa mga kasamahan namin dito, no, sa kapatid ko si Dave Hunter. Paki-support naman sa channel niya. No. Please subscribe, share, comment, no, sa mga videos na maraming maraming salamat po. At lalo na po kang ano no, kang Sir Suabe. No? Please suportahan niyo po mga idol yung channel na. <clears throat> Subscribe, comment, share rin sa videos niya. No? <clears throat> Malaking tulong na po talaga sa amin yung mga idol.
Para makapagkape kami mamaya.
Ayun,
Mga kaidol, kakatapos lang namin magkain.
Ayan si Ligaya, no.
Ito nga pala yung pagkain namin.
Oo.
bagong kubo namin.
Bagong araw, no, bagong pagbablog niya.
Biko, palawa kaidol.
Sana suportahan natin Ligaya Adventure TV.
Lubat yung
Yon.
Kuya, magkain nyo, kuya.
hindi ko na malaya.
Sige, yan. Oh, ano yan, tol? Yan, may natira pang
Magkain naman kayo.
Ayun, sabi.
Ayun na nga.
Nalubat na naman yung ano ko.
ha?
At ito nga pala ang madalas kong kasama dito sa Kubo.
Lubat na. Sige, sige lang. Walang problema yan, tol.
So, ayun.
Si Dave Adventure.
Ay po.
At saka si Mr.
Ay.
Suabe.
Ayan po.
Si Suabe.
So, ano po no?
Ano po ang mabait mong kaibigan?
Nalobat. Nalobat po <laughs> yung cellphone ko.
Siyempre,
Pasensya na po kayo.
Oo, kasi wala kasing ma-charge yan dito.
Walang mamaya.
Mm-mm.
ay,
Dadali namin to mamaya.
Dapat, tol.
fiancé niya
Oo.
Bababa kami mamaya.
pala.
Sabay ako kay
Oo.
At si Kuya 44.
bababa kami no.
Dapat magbili tayo ng power bank, tol.
Lobat yung cellphone. Power bank siguro no, yung maganda.
Oo. Oo. Sana mayroong mag ano.
So ngayon guys, hihingi na naman ako ng video kay Suabe.
Oo.
Siya talaga yung mahihingan ko na palagi.
Talaga.
So, maraming maraming salamat po.
Sige lang. Okay lang yan, tol.
Wag na wag niyong kalimutan po no, Suabe.
<laughs> Okay lang.
Suabe, yung YouTube channel niya.
Okay lang yan, tol. Oo.
Ilalagay ko muna dito ang
Dito.
So, nasira yung bubong namin, no?
Yun talaga, tol, no. Hirap din dito kasi wala kaming
Ayun, namatay na naman yung cellphone ko.
ano kuya?
Pero,
Hangin kuya ba?
ma-charge yan dito sa bundok.
Nalobat.
yan, shoutout nga pala kang
Wala kasing kuryente.
Wala, yan ang ano natin dito.
Arnaldo
Wala kaming,
Yun yung problema.
Bautista.
pero
Ayan.
Ano, may power bank tayo, no?
wag mong kuwan, tol, baka merong
Oh, power bank.
Shoutout dyan.
Power bank tayo.
tutulong, no, na oo,
Power bank.
Sa ibang bansa, mga
baka makabili kami, no, ng power bank.
Tol,
Na ano na siya.
Kasi yun na nga,
oh, mapahinga na yun.
Ma'am Zinaida.
pag ang layo kasi ng
Oh, Zinaida.
Yung hindi ko kasi na-charge kagabi pa to.
Ayan, shoutout sa inyo.
Ginamit natin dito kagabi.
Yung iba nga palang ano, nakalimutan ko yung ibang
Yung pinicture-picture natin dyan sa may apoy.
nagpapa-shoutout, kalimutan ko.
Oh, sa may apoy nga.
Hindi ko nadala yung listahan eh.
yun.
Yun na nga sa akin din.
Ito.
So, hindi na-charge.
Nakakalimutan ko yung ibang
Mamaya, i-charge to mamaya.
Ilang?
nagpapa-shoutout.
Simula na.
Charge to mamaya.
Salamat nga pala kay Rafael sa binili
Bukas
Para
niyang kape
ulit, bukas.
may gamit tayo, no?
kahapon.
Naman na ako.
So, dalhin ko sa baba.
Napakalayo ng nilakad niya.
Kasi bababa ako mamaya eh.
Oh, sige.
Yung
Bababa ako mamaya. So, ayun, may pagkain pa. Ay, namatay na naman yung cellphone ko.
shout out lalo sa pag-speak English. So, akin lang, no?
Abo na ba yan na?
Shout out pala sa ano ko
Nalobat man.
Sarap.
din yung sa lahat ng
Na.
Oh, samo. Gusto niyo mo kape, ako mo kape ko.
Tumutol.
Ayan o.
Uy, kape.
Kain na tayo.
Kuya, init na na ang tubig, kuya.
Oo, mainit na siguro to.
Magkape, magkape.
Ayan, sobra init na.
Kape.
Ito nga pala mga kaidol, ito lang yung ginagawa namin dito. Pag wala kaming ginagawa, eh, kumakain lang kami at kung ano-ano food trip ang nakikita namin, ayun lang yung ginagawa namin.
Ayan.
Ngayon, Magkakape po tayo dahil nakaraan nagbili na si Rafael doon sa baba.
Batol.
Pumunta siya sa baba para magbili nito. Pero dinagdagan na rin ni Kuya 44 kasi
Magkape ka, tol? Kape ka?
Oh, magkape.
isa lang ang nabili niya nakaraan dahil
Ikaw, gusto mo kape?
Sige na. Di ba sabi mo, tol, magaling ka magtimpla ng kape?
Oh, magaling ko.
Sabi mo sa akin nung nakaraang araw eh.
Oh, ito, para talaga sa'yo to.
Pareho kami ng timpla niyan.
Dahil idol kita.
Pareha kami ng timpla niyan. Pareha kami ng timpla.
Ano ba?
Oh, yung lasa ng timpla niya, kapareha sa akin.
Parehas lang.
Parehas lang.
Kasi magkapatid kayo eh.
First time ko po kasi kaya
Sige, tol. Ipakita mo yung tinimpla mo dati, yung kape talaga yung inutosan siya ni tatay ng magtimpla ng kape.
Ayan.
Ligaya Adventure.
Yung pagtikim ni Itay, kape talaga, walang asukal.
Oo.
Kasi kape yung inutos. Magtimpla ka ng kape doon.
Oh,
Di, tinimpla niya kape. Kape talaga.
kape. Kape talaga.
Walang tubig. Kape lang nilagay sa baso. <laughs> Naalala mo yun, tol?
Hindi ko na matandaan kasi ano ako, natamaan kasi ako sa ulo.
So, ayun. Kape.
Ikaw, kuya.
Walang kutsara.
Kayo.
Ito na lang.
Sige. Ano tayo? Kasi walang baso, mamaya na lang.
Eh, ang baso nga, hugasanan, no?
Dagang baso.
Aman.
Ay, dagang baso, pero hugasanan.
Di, dagang baso, pero hinirman.
Katong balde di ay, unsa na Napa na tubig, Mr. Swab?
Meron to.
Ay, ta dira di.
Ay, ito may kutsara.
Wala lang tayo pang scrub ano.
So, ayun. No. Kailan kaya tayo makakatira sa baba?
Hindi natin alam hanggang kailan tayo dito sa bundok. Masaya siguro sa patag, no?
Oo nga. Siguro, Rafael, pag doon sa patag ay. Ano kaya feeling pag nandun tayo?
Kaso, yung kapatid natin, huwag nating iwanan dito sa bundok. Kawawa naman.
Dapat pala naatay ko ano, kanang pa-scrub ba?
Malay natin, malay natin. Oh, baka maano to, oh.
Sana mapag-isipan na niya.
Oh.
May ano to? Ano to? May lason, nakakalason pala to.
Ano ba yan?
Oh, nakakalason yan. Ito nakakalason to, itago natin. Nakakalason yan.
Tingnan natin sila, oh. Masaya.
Oh, Mr. Suabe.
Kape.
Sige, sige. Sabi.
Kape. Oh, ano?
Pwede ka.
Sa lahat ng mga viewers, kape tayo mga idol.
Ito na. Ito na rin kaya.
Ito, ito.
Yan nga, oh. Sweet ng mga magkapatid ito. Brad, thank you, Brad.
Di ba matunaw yan lagyan ng ano?
Ah, hindi yan.
Sa ikaw, Brad. Turog ko.
<laughs> Alam mo, Brad, itong talaga, laking utang na loob ko dito, Brad.
Sabay ako mamaya. Mag-charge ng cellphone.
Ano nga, buwis buhay talaga pag tumulong to. Kaya, mga ka-idol, isa rin ano, yung tao na to na
Ah, ang sarap.
Hindi ko may magbaba gani sa inyo ha. Sa inyo, isa. Dapat magsabi kayo ha. May magbaba sa inyo kay para
Ito, si Mr. Suabe, isa rin to.
Oh.
Walang walang tambalan.
Ah, sige, kuya, nakaraan, kuya, nagbaba si Rafael, kuya.
Itong dalawa magkatambalan na ano, tumutulong sa amin.
Bumili ng kape.
Oh, si Rafael, ba't hindi ka nagpaalam sa akin?
Wala ka.
Rafael.
Kami lang dalawa nun dito.
Wala ka kasi dito eh.
Salita ka tol, para sa mga ano mo.
Kami lang dalawa nun dito.
Ay, nako.
Sa inyo lahat.
Huwag mo pabayaan si Ligaya. Opya!
Ganyan lang kagamay.
Oo.
Huwag mong damihan baka malumos.
Op!
Up.
Paganahan kog daghan. Puno na ko kuha.
Oh.
Oh, sa kuya. Damo na sa kuya.
Lagyo kay sa kuya dara.
Salamat po sa mga Bicolano dyan.
Ay, may biko.
Biko, Bicolano.
May nagdala ng biko.
Kay
Kasi
Salamat pala sa Biko ni Kuya.
Bicolano. Tingnan mo. Bicolano.
Wala na.
Wala na. Kurot na pala Bicolano.
Oh. Murag na pa isa ka. Wala duha ra day ka baso kung gihugasan.
Tol, kape. Ikaw.
Sige, sige.
Kasi mga binuga.
Oo.
Jawan ako eh.
Ligaya, anong ano mo?
Ay kuya.
Plano mo? Ah, okay na ba yung sugat mo? Pwede ka nang maka... Ano to? Tunga ta, Brad.
Oh, Brad, eh, sige Brad.
Tunga ta.
Kani na lang oh. Kani ako adaghan. Oh, akong kape og mga
Punta tayo dito kasi nagdala kami ng duyan. Ito. Duyan lang kami ngayon. Ay. At buti naman, sinunog na namin to dito. Pero madami kaming nakita ditong mga ano, balat ng ahas. Balat ng ahas, yung mga, oh, may mga honey din dito. Nakita namin na wala na. Ba? Yan.
Kaya kung dating kunin sino.
At ito, meron kami nakita ditong honey. Ayan o.
Ayan oh.
Yung gawin natin.
Honey pero wala na. Wala nang ano, honey, no? Kasi
Wow, dyan. Para ka na si Kuya Kim dyan. Para ka na
ito, oo. Ito, binidyohan ko to tulo kasi
Oh, anong trivia niyan?
Oh, okay na.
Anong trivia? Trivia.
Ikaw, Brad. Wag na, wag na.
Ito. Dito nanggaling yung mga amigas.
Na.
Amigas. Dito, oh, Amigo, hindi amigas.
Amigo.
Kung tawag hanibi ba, hanibi. Oh, hanibi ba, hanibi.
Plano tayo.
Natin, plano,
Sige, sige, sige.
Plano tayo.
Kasama na ako.
Oh, wala. Kung kaya mo na. Anong problema?
Oo, kaya naman. Di naman masyado makirot ang ano ko.
Baka mabibinat ka niyan. Tapos tingin mo, yung sugat mo.
Hindi kaya.
Ano yun?
Ho!
Ah, wala yung ano lang. Yung
Manok.
Go, ikaw, kung gabi, kung asa sa plano na to.
Manok na ahas. Ano?
Iyan, eh.
Labuyo, manok na labuyo.
Manok halas. Kung sa Bisaya pa tol.
Bisaya.
Baka ano yan?
Ha?
Huwag kang magano ng north, south, east, west ha?
Magaling ako nito.
Ha?
Magaling ako nito.
Ah, sige, ganyan. Baka, eh, ano mo yung ano mo?
South.
Sabi? Yung West.
North, West.
Eh, ano?
West,
Ito, tabingi.
Sige.
Yung asin kuya, sayang kuya ba? Mabuhos na ba?
Sige, hindi ka ligaya. Mag-ano, ano, eh, may plano si, ano? Dave.
Sige, sige.
Sige, ligaya. Plano.
May plano si Dave. Ano?
Oh, dito tayo, dito tayo.
Sige, diyan tayo sa sige, Usap tayo.
Usap-usap tayo. Oh, dito. Dito. Ano?
Ganun. So, ganun.
Oh, to. Sige. Diyan tayo sa harap.
Kailangan natin kunin na talaga natin
Ang sarap ng ano. Oh. Ang dami pang sili.
Oh, upo, upo muna, upo. Mag-ano muna tayo. Mag-usap-usap muna tayo. Akin na, akin na. Kamera mo.
Oh, palihog daw ko sa akong kuan daw.
Oh, sige, ligaya.
Salamat.
Ano kayong tinatawag? Tawagin natin Princess to, Brad. Kaya siya lang yung nag-iisang babae dito.
Oh.
Princess Ligaya.
Princess Ligaya na lang.
Kuha, pero
Sige. So ganito. So ang plano natin bukas, Bukas na bukas na agad.
Bukas. Usap tayo bukas.
Hapon na siguro kuya, hapon ba?
So ganito, Kahit anong oras, wag hindi tayo mag-ano ng oras, hindi tayo mag-set ng oras para para hindi malaman.
Sige, sige.
Sige.
Malay kasi natin.
May trader sa atin.
Oh.
Doon ba?
Hindi naman.
May nakikinig.
May nakikinig.
May nagmamasid.
May nagmamasid diyan sa paligid niyan, naririnig tayo. So ganito ang gawin natin. Medyo risky yung gagawin natin bukas. Medyo delikado talaga. Kasi kukunin na natin ng sapilitan si Brando talaga.
Sige.
Nang matapos-tapos na yung ano niya, kalukuhan niya talaga. Kukunin natin siya ng sapilitan.
Sige, mas mabuti yan.
Sige.
Lahat ng haharang bukas, tumba na talaga.
Tumba.
So, yun ang gawin. Sana lang, huwag na sanang may maano pa sa atin.
Malaga sa atin ba, no?
Ingat, ingat na lang talaga, ingat. Doble ingat ng gagawin natin. Saka yung babae, siya lang yung nag-iisa. Tagaan talaga natin
At saka, Dave, ano, ako rin ang nakakaalam kung saan ang lugar na safe tayo. Maong kailangan magsama talaga ako. Dahil ako lang man ang sa pasikot-sikot doon.
Sama tayo lahat, tayo lahat ang lulusob bukas kasi Kailangan talaga tayo lahat kasi medyo risky na yung gagawin natin bukas.
Oh, sige.
Kasi sapilitan na natin kukunin si Brando.
Oh, sige, sige.
Kahit manlaban siya, kunin talaga natin.
Sige.
Hindi kagaya nung dati, muntik na natin nakuha, eh, hinayaan, medyo niluwagan natin yung ano natin kasi kumpiyansa ba.
Oh.
So sa ngayon, kung pwede, gapusin na natin tapos dalhin natin sa baba talaga. Yun na ang gagawin.
Oo, sige.
Pero maganda sana kung may matirhan na tayo sa patag. Kaya para doon na natin siya madiretso pagdala.
Yun lang. Yun lang.
Kaya kung dito pa rin tayo, syempre nandito pa rin tayo sa bundok.
Tama.
Baka
Yun lang ang problema.
Eh, saan naman?
Yun na nga, kuya.
Yun na nga ang tanong.
Problema.
Saan kayo titira?
Hindi naman pwede doon kina 44. Na,
Oh, ang pamilya niya.
Oo.
Ang pamilya niya tayo doon.
Madadamay din.
Eh, hindi naman pwede, kuya, na dito lang kami parating tatlo sa bundok. Ay, si Dante nasa patag.
Ah, nga,
Ikaw nasa patag. Si Mr. Suave nasa patag. Kaming tatlo dito. Tapos pag kinuha pa namin si Brando dalahin dito, parang tagilid kami dyan.
Sa akin naman, Brad, yung sa bahay.
Hindi lang kayo, kitang lahat.
Oh, pero medyo mauna kami kay nandito kami pa rin sa bundok eh. Kumbaga,
Hindi, ganito lang, kahit kami na lang mauna. Huwag na lang kayong mauna.
So ganun, ganun, Ganito na lang talaga.
Parang malabo yung ganyan.
Gawan na lang natin ng paraan talaga na hanap tayo ng ano sa patag talaga.
Oo, matitirhan.
Oo.
Hanap talaga tayo doon.
Yun na nga.
Yun ang gagawin talaga. Makuha lang natin si Brando. Kuha lang natin si Brando. Iwan na natin yung bundok na to talaga.
Sa akin naman doon, Brad, sa tinitirahan ko,
May tao. May tao, may tao.
May tao, may tao, may tao.
Kunin, kunin mo ang kamera. Oh, ingat, ingat kayo. Ingat.
Ito.
Tara, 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 tara.
Upo, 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 upo.
Oh, ano yun? Eh.
Yung tsinelas ko. Yung tsinelas ko. Yung tsinelas ko.
Yun, oh, may mga tao doon, oh.
Parang meron nga.
Sige, bagin natin. Ay, nariyan, tol.
Sabi.
Sobrang ano ko, Brad. Gulat. Tangay-tangay ko pa rin kasi ko.
Dalawa, dalawa.
Tayo, armas.
Dalawa, dalawa, kuya, dalawa.
Huwag kang magkumpiyansa. Doble ingat. Mag-ingat kayo, tol. Brad.
Tuntun sa amin dito.
Tol, mag-ingat ka, tol.
Back up, back up. Back up.
Tol, oh, tol.
Sige na, back up.
Dito na, bantayan ko na sila.
Oo, sige, sige. Tinamaan na, tinamaan na.
Ito isa, ito.
Tinamaan yung isa.
Padagan, eh. Ito. Nasa ubos.
Talagang parang nagpagod tayo nito ah. Parang mga ka-idol, hindi pa nga namin tapos yung ano namin, yung ginagawa namin bahay. Meron naman nag-aaligi dito, nagmamanman sa amin. Kaya, oh, wala, wala, nakatakbo na. Brad, nakatakbo na.
No, kay binantayan ko si Ligaya doon. Putol yung tsinelas ko.
Putol. Wala, Brad eh.
Putol na naman.
Putol na.
Ha?
Putol.
Wala, Brad. Brad, parang hindi tayo titigilan to, bro. Parang hindi pa nga tapos yung kubo natin. Meron na naman.
Kinsa ka to, no? Wala eh.
Wala, nakabangot sila.
Nakabangot ba? Ang isa, naigo to, naigo to. Nagkamang.
Hindi natin alam din. Pero alam natin na bandido yun kasi may baril. Naka ano eh. Nakamaskara.
Delikado to.
Delikado talaga to, tol.
Parang nagawa kami ng kubo na hindi pa natapos pero ito na lang area.
Mo ba, kuya? Makatakbo?
Delikado basta may magkumanda ng sunahan ba?
Withdraw tayo nito. Baba tayo lahat siguro.
Ha?
Baba tayo lahat.
Kuya, baka pwede mo kami isama muna doon sa bahay mo.
Mamaya, oo,
Kahit doon lang kami sa labas siguro.
Doon ka muna kay Dante.
Oo, siguro. Yan.
Oh, sige. Doon ka muna. Come on.
Doon muna kami sa inyo. Magduduyan lang kami sa labas.
Oh, sige, sige.
Doon na kayo.
Yun na lang. Dito na doon sa kahit siksikan tayo doon. Okay lang, sama-sama.
Sige.
Sige.
Pero, kuya, baka magsilos ang jowa ni Dante sa akin. Alam niyo naman na may ano na yan.
Oo.
Pag malaman ng jowa niya,
Ah, wala yan.
Nandun man kami, nandun man kami.
Naman si
Alam na nila yan.
Nandun kami.
Hindi ba, maganda yung ipaliwanag natin na baka pag malaman na magkasama kami ni Dante at sa bahay.
Hindi naman din ikaw.
Di, tayo man, tayo man.
Tayo man.
Tayo man, tayo man.
Kayo nga, andun naman sila yung dalawa.
Oo.
Dito naman kami.
Oo.
Huwag kang mag-alala.
Sige, kayo na lang.
O siguro, ganyan na lang siguro kuya kasi kung talagang nakatakas yung dalawa na yun, talagang pagsunod na balik nun dito, may mga kasama na yun.
Oo. Siyempre, natutunton nila itong lugar na ito.
Sugat si Kuya Dave
Natunok ka, tunok.
Tuno ka?
Na ano yung tsinelas niya na putol. Napigtas ba?
Sige lang, Brad.
Ha?
So ano plano?
Yun na lang gawin, Brad.
Dante, ba tayo na
Oh, baba tayo.
Bababa tayo sa bundok.
Sige, doon muna kayo pasamantala sa akin. O, depende sa inyo.
Delikado dito ngayon. Delikado talaga dito.